Hoy, Aces! Maligayang pagbabalik sa channel. Maaaring tatlong buwan pa bago matapos ang dalawang libo at dalawampu't apat, ngunit ang B G Y O ay naghihintay na sa isang kapanapanabik na dalawang libo at dalawampu't lima. Iyan ay tama, sina Vid, Mikki, Gelo, Akira, at Nate ay naghahanda para sa higit pang bagong musika at kapanapanabik na mga pagtatanghal. Sumisid tayo sa kung ano ang pinagkakaabalahan nila. Sa kanilang kamakailang tatlumpu't siyam araw na paglalakbay sa buong A at Canada, nag-record ang B G Y O ng bagong kanta sa isa sa pinakamainit na recording studio sa Los Angeles. Gaano kagaling iyon? Si Gelo, ang pinuno ng grupo, ay nagbahagi ng ilang kapanapanabik na detalye. Binanggit niya na bago pa man magtungo sa Amerika, nakapag-record na sila ng track na pinamagatang Trash, kasama ang ilan pang unreleased gems. Idinagdag ni Nate na nag-i-evolve sila sa kanilang musika. Sabi niya, feeling ko, iba ang mga kantang ito sa mga nauna naming kanta dahil dumaan kami sa dalawang album at maraming taon ng pag-eksperimento. And trust us, fans can expect a fresh sound from Trash and beyond. Tumango si Akira, na sinasabi na habang kasalukuyang nakatutok sila sa pagpupromote ng Basura, natutuwa sila sa susunod na mangyayari. Tungkol sa kung ano ang naghihintay para sa dalawang libo at dalawampu't lima, binanggit ni Mikki, for sure maglalabas kami ng bagong musika at makikita mo kami sa mas maraming mga pagtatanghal. Kaya humanda ka, Aces. Akira also expressed a desire to explore new territory, saying, sana po makapag-out of the country ulit. Ibang bansa. Southeast Asia o Europe. Mukhang handa na silang sakupin ang mundo. At malaki ang pangarap ni G. He's manifesting that dalawang libo at dalawampu't lima will be the year for their very first solo concert. Sana next year magkaroon na ng first ever concert ng B G, sabi niya, and we can't wait for that. Sa halos apat na taon sa industriya, ang mga lalaki ba ay nakaramdam ng pagkainip sa kanilang paglalakbay? Mikki reassured fans, saying, we're all patient, cause we believe that the right time will come. Nagtitiwala lang kami sa proseso at nagtitiwala sa mga plano ng Diyos. That's the spirit. Isang maikling paalala lang para sa mga maaaring hindi nakakaalam, Basura, ang unang international single ng B G sa ilalim ng A B S C B N Music International at umuusad na ito. Iyan lang para sa araw na ito, Aces. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga update sa paglalakbay ng B G habang naglalabas sila ng bagong musika at hinahabol ang kanilang mga pangarap sa dalawang libo at dalawampu't lima. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng update. Ano ang pinakanasasabik mo mula sa K I S sa darating na taon? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Salamat sa panonood at makita ka sa susunod.